Narinig mo na ba yung kasabihang amoy pa lang, artista na? Pero magkano nga ba ang mga pabango ng mga sikat na celebrities? At anong klaseng fragrance ang nagpapabangong sobra sa kanila? Unahin natin si Daniel Padilla. Ang kanyang pabango ay itong Lanvin Eclat Pour Homme. Maraming kapwa-artista ni Daniel ang nagsasabi na amoy fresh at clean siya. Ang kanyang perfume na ito ay may notes ng lime, bergamot, violet leaf at musk. Cool at hindi overpowering. Parang effortless na pogi lang. Eh magkano ang kanyang perfume na ito? five thousand three hundred pesos. Next naman si Kathryn Bernardo. Ang kanyang pabango ay ang Jo Malone Lime Basil and Mandarin. Paborito daw itong gamitin ni Kathryn sa kanyang mga tapings. Ang pabango ito ay citrusy. May konting spice dahil sa basil. Perfect for girls na chill pero social ang dating. Ang presyo nito, nine thousand nine hundred pesos. Next is si James Reid. Ang kanyang pabango, Versace Eros. Nako, medyo nagulat ako dito. Kasi nga marami na rin gumagamit ng Versace Eros ngayon. Pero kung iisipin mo, it makes sense. Kasi pang naging tao si Versace Eros, si James Reid na yon. Very sexy, sensual, at energetic. Ang Eros ay may mint, apple, vanilla, and tonka bean. Sweet pero ang lakas ng dating. Perfect for cool guys at favorite din ito sa clubbing scene. Ang presyo, five thousand pesos. Next naman itong pabangong ito, nako, paborito ng napakaraming female celebrities. Ito ay ang Chanel Chance Eau Tendre. Ito ang pabango nila Lovi Poe, Maja Salvador, Zeinab Harake, Carmina Villarroel at marami pang iba. Ito talaga ang maituturing na Pinay celebrities favorite. Sabi nila, ginagamit daw nila ito dahil this fragrance represent elegance, fruity and floral with notes of quince, grapefruit, and jasmine. Light, fresh, pero very feminine. Ang presyo nito, ten thousand two hundred pesos. Next, si Andrea Brillantes. Ang kanyang pabango ay Viktor and Rolf Flower Bomb. Siblight, amoy explosive na floral. May sambac jasmine, orange blossom, at patchouli ang mga notes nito. Super girly, pero fierce. Bagay sa Gen Z na stylish at palaban katulad ni Andrea. Eh magkano? seven thousand five hundred pesos. Next naman si Donny Pangilinan. Ang kanyang pabango ay Bulgari Pour Homme Extreme at Chanel Allure Homme Blanche Edition. Yung Bulgari Pour Homme Extreme, amoy crisp at woody. Bagay sa lalaking chill pero gwapo. At yung kanyang Allure Homme Blanche naman, lemony and creamy. Perfect sa summer. Ang presyo ng mga ito ay nasa around five thousand to six thousand pesos each. Next, si Maine Mendoza. Ang kanyang pabango ay Hermes en Jardin Solennel. Green and earthy ang scent ni Maine. May notes ng green mango, lotus at incense. Sobrang unique, parang nature in a bottle. Eh magkano? seven thousand two hundred pesos. Sunod sa ating listahan ay si Francine Diaz. Powerful pero sweet ang dating ng Coco Mademoiselle ni Francine. May orange, rose, vanilla at Patchouli ang notes nito. Classic pangdalagang Pilipina with a strong personality. Ang presyo, twelve thousand pesos. Next is si Bea Alonzo. Nako, itong si Bea, siya lang naman ang nagpasikat ng Le Labo Santal thirty-three sa Pilipinas. Very woody and leathery ang amoy. Meron itong mga notes ng sandalwood, musk, at cedar. Amoy luxury. Eh magkano? eleven thousand pesos. Grabe no, kung gusto mong mag-amoy artista, now you know kung anong brand ang dapat mong hanapin. Pero ang tanong, eh magkano ang kaya mong ilaan para sa pabango? Comment down below at